Hi Capricorn! September 2025, ito na po ang inyong reading. Love reading tayo, dumaan ng eroplano. Parang it's a sign na ba for some of you na nasa long distance relationship? <laughs> Ayan, hindi. Pero tayo ay general reading, just only take what resonate po. Okay, kahit pare-pareho kayo ng sign, again, magkakaiba ang bawat isa. Just only take what resonate or kung saan mag-a-apply ang inyong sitwasyon. No matter what your relationship status, Capricorn, single ka pa man ngayon, attached or married, this message maybe ay para sa iyo. Energy check tayo. Kamusta ang isang Capricorn? Love reading po, love advice, message. Mensahe gabay para sa taong ito? Okay. May umangat na. Add pa tayo. Guidance. Kumpul na, hindi natin ito pipigilan. Isa-isahin po natin. September 2025. Capricorn, this is the Chariot. Nine of Wands. The Two of Swords. The Ace of Swords. Seven of Swords. Page of Swords. Knight of Swords. So, parang air. Airy ang mga situation. And it's all about connection, communication. If ever, meron man kayong tension, ito agad-agad puro syon ang inaipasok ni Moonchild. Urong ko lang kayo, ayan. Yes, meron ako nakikitang tension, guys. So, wala namang perfect relationship. I see na meron at meron kayong pinagdadaanan. Tama po ba? May ilang challenge. Nagiging challenging ang mga situation. So, una na, ayan, sabi ko nga, yung communication, una na dyan. Sabi nga nilang mga bagay ay naidadaan sa mabuting usapan. 7-7 is all about your relationship, marriage, if ever may mga asawa na. Ayan, pag-uusap. Open communication. Maaaring merong confession, yes po, or revelation. Sabi ko na sa inyo, puro syon tayo ngayon. <laughs> Capricorn kasi kayo. Charis. Hindi. This is something I feel na pwede namang ma-work out. Okay? Pwedeng pag-usapan. Maayos. Maidadaan sa mabuting usapan, guys. Okay? As long as nandito, the Chariot, this is about your emotions, your family, your loved ones. Nandito, ito yung rason nyo. Sa kabila ng ilang tensyon, nagiging challenging ang connection or meron mang ma-reveal yung revelation, guys, yes, it could be positive or negative. Umangat ang boses.
So, paano na itong Moonchild? Kung hindi ko matanggap, hindi maganda ang na-reveal na ito. Take it easy, okay? Siyempre, lalo if this is something malalim. Or matagal na isinekreto sa inyo. Yes, I'm getting a message na ganun. At in a way, hindi na naipaangat or naibato. Naibato? Ang bato ni Darna, Charis. Kalma, umangat ang rason. Umangat ang rason. So, makabilang direksyon ba ang inyong mga kapareha? For some of you, may naligaw ba ng landas? The Chariot po kasi sa decision. Ayan, no, isa sa pula, sa puti. Charis, ayan. May dalawang kabayo dyan. Pero, at the end of the day, uuwi at uuwi. Or sa tama ang pipili. Sa tama ang pipiliin, of course, dapat sa tama. Pero kung hindi sure, ayan, Two of Swords. So parang, sandali, kung hindi na ito something nagiging okay, this is the best month to do some reflection, meditation. If ever man po, especially kung mag-apply yung mga aking na-mention, dumadaan kayo sa transformation. <laughs> Alam niyo, umagang-umaga, puro Sean. Papunta tayo kay Aling Sean, Charis. Yes, I see healing, healing, endings. Guys, alam ko, diretso ko. Ano, just only take what resonate. Endings for new beginnings. Yes po, for some of you, pwede pang sumakses, yes. Pero kung totally parang isa na lang ang kumakapit, isa na lang ang nanlalaban at ang hirap i-work out ng connection, then maybe it's time to let go, to rest. Hindi ibig sabihin talagang totally babay na. Okay, iba-iba tayo. Do some reflection, guys. Tapikin ng balikat, kaya pa ba? Ako na lang ba? Or pareho pa kaming lumalaban dito? Pwede pang sumakses, may bagong simula. Marahil dumadaan kayo sa ilang changes or umaangat ang ilang differences. Normal. Pero ang maganda dito, andito ang atensyon nyo, andito ang dahilan, andito ang mahal mo, mahalaga sa'yo. So, know your why. Kumbaga, papaangatin yung mga rason, yung inspirasyon nyo. Diyan kayo kakapit eh. Patuloy na kumakapit. Ano man ang umangat na katotohanan or lihim na mabunyag. Yes, parang ganon. Actually, si Venus ngayon, since love reading tayo, yes, Scorpio. Ah, nasaan ba tayo? Capricorn. <laughs> Ba't napunta ako kay Scorpio? Kasi si Scorpio, ang lalim eh. Ang lalim ni Scorpio. I mean, si Venus right now is currently in your 8th house. 8th house is the sign of Scorpio po. Ma-share ko lang sa inyo yun. Malalim, Na mahirap ma-define yung sitwasyon, maaring tinatago sa inyo or hindi mapaangat at ngayon maaring mapaangat, masabi for some. So, paangatin yung balanced approach ninyo, Capricorn, paano ito i-handle. Nang hindi kayo napapangunahan ng anumang emosyon na hindi madali. Kasi hindi kayo makapag-decide dyan ng mas okay kung papangunahan ko or magpapatalo kayo doon sa saan? Sa ilang drama ng buhay. Okay, or ayan. Yun lang naman, challenge. Maaring i-test. Patuloy na tinetest po. Patuloy na test sa inyong pagsasama. And at the end of the day, kayo of course ang higit na makapagpapasya kung kakayanan nyo ba ang test na yan. Okay, or wag na lang. Ayoko na ipasa to, Moonchild. <laughs> Kasi hindi na kaya. Parang hindi, wala nang something, or hindi na siya nagsiserve ng purpose, kundi naiiwanan na lang kayo ng ilang tensyon, ng stress. Ayan, alam ko, card of deception kasi ito. Kita nyo, puro syon talaga, no? Pero sabay kayo ha, nang hindi kayo nai-stuck sa isang posisyon. Deserve nyo ang maging masaya, yung merong peace of mind. Paano naman kaming single, Moonchild? Ihahabol ko kayo, syempre naman, someone new. Someone new, guys. Maaaring may koneksyon sa pamilya, maaaring, why not? Magbigay daan itong ilang relatives nyo, loved ones, family, para makilala nyo si the one. Kung magiging open kayo kahit over the net lang ito, malalim din yung nakikita ko. Hindi sa hindi magiging okay. Sabi ko nga, baka meron pang marireveal, meron at meron pa kayong madidiscover. So, September 2025, single. This is na Capricorn, ayan. Kikilalanin mo muna ang taong ito, ha? Hindi sa hindi magiging okay, boses ang umaangat, yung connection, communication. Very important yan ngayon. Lalo kung andito pa kayo sa talking stage. Take it easy. Enjoy niyo muna yung bawat company, mag-usap, ayan, wag magmadali. Yun lang naman, wag magmadali. September tayo guys ha, umuusad yan. Umaandar kayo. Pero sa ngayon, yun yung maiiwan ko. Or for some, you could meet someone na masikreto, mysterious yung aura. Or I'm getting a message dito. Merong secret lover ba ito? Secret eh. Why not? Merong pwedeng umangat. Parang Capricorn, ano tawag dito? Nag-stalk na sa inyo over the net. Yes, Page of Swords, kahit over the net. Since yan yung pinaka-normal natin ngayon at malalim. Malalim.
Tahimik lang ang laban ng Bataan. <laughs> Charis, kumakapit. Okay. Kung magiging open kayo, yes, maganda yung possibility. May someone new. Someone new. Pero, take it easy lang. Huwag mamadaliin ang buwang ito. Enjoy lang muna kung ano yung ngayon, kung yung present, yun naman yung mahalaga. Ito yung umaangat, Capricorn, napakalalim, love reading. Kaya natin yung pinakamahaba so far. Almost 10 minutes, guidance lamang po, buhay, pag-ibig, relasyon, September 2025, Capricorn.